Lesson number one. Shopping now, pulubi later. Tuturuan ka ni Sir Chinkeetan ng tamang kaalaman sa pagbabudget ng pera. Disiplina kung paano ang tamang paggastos ng pera. Paano mo ihahandle ang iyong emosyon? Ano ang dapat gawin upang huwag kang mainggit sa iba? Lesson number two. Magarbong kasal now, pulubi later. Matututunan mo sa lesson na ito kung paano tayo magiging praktikal sa buhay. Aanhin mo ang engrandeng kasal kung magigipit ka naman kinabukasan. Alam nyo ba na pwedeng magpakasal ng simple sa simbahang Katolika? Hayaan ninyong i-share ko ang aking karanasan nung ako'y sakristan mayor pa ng Parish and Shrine of Saint Anthony de Padua sa Mercedes, Camarines Norte. Isa ako sa mga saksi sa tunay na pagmamahalan ni Nalino at Tinay. Hindi sila pumayag na maikasal ni Mayor at ni Judge. Bakit? Kasi sakramento ang kasal. Kahit nakahalo sila sa mga tao na nagsisimba sa misang panlinggo, hindi silang nahihiyang ibahagi sa madla ang kanilang pagmamahalan. A wedding is all about us, the person we love, and God who is the author of love and marriage. Tandaan, ang kailangan nyo maging ay dalawang taong nagmamahalan at hindi dalawang namamahalan sa tambak na gastusin at bayarin. Lesson number three. Yabang now, pulubi later. Okay lang mapagkamalang mahirap, pero mapera, kaysa mukhang mapera, pero mahirap lang pala. Nagtatrabaho si Tonying bilang isang janitor sa isang maliit na kumpanya. Walong libong piso ang buwanang sahod niya, pero kumpleto ang mga benepisyong natatanggap. Ikalabing lima ng Disyembre ay natanggap niya ang sampung libong piso na Christmas bonus. Ibinigay niya ang limang libo sa asawang si Ira upang ipabayad sa mga utang. Halos lahat ng sweldo niya ay dumadaan lang din sa kanyang mga kamay. Ang natitirang limang libong piso ay ipupusta niya sa sabong. Parati niyang ipinagyayabang na hindi pa natatalo sa sabong ang manok niyang si Striker. Araw ng laban, sa unang salpukan ay nakakalamang ang manok niyang si Striker. Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay natamaan ng tari sa liig ang manok niya.
Ang masaklap dito ay parehong namatay ang dalawang manok pero nagawa pang tumuka ng kalaban ni Striker. Kaya ang ending ay talo si Tonying, kawawa ang kanyang pamilya dahil magpapaskong tuyo. Let us always find, always to be thankful. It will make a difference if we will train ourselves to focus on the brighter side rather than on the dark side. Huwag mong tularan ang parasabong na si Tonying. Lesson number four, upgrade now, pulubi later. Huwag magkunwari, sa halip ay magpakatotoo. Sakto lang ang sahod, pero top of the line mobile phone ang hawak. Kulang na ang budget, pero naka two thousand five hundred ang data plan. Wala nang naitatabi, nag-avail pa ng one terabyte na mobile data. Ultimately, ang goal natin kung bakit tayo kumikita ay para guminhawa ang buhay natin. Uulitin ko kapatid, walang masama sa pag-upgrade kung kaya mo at hindi na mahihirapan sa pagbayad dito sa cash. Matuto tayong kontrolin ang ating mga sarili sa paggasta ng pera para magabayan ka na maitama ang iyong mga pagkakamali. Lesson number five. Ayaw magbaon now, pulubi later. Magbabaon? Ayaw ko nga, nakakahiya. Eh baka kung ano pa ang sabihin ng iba, magmumukha naman akong kawawa niyan. Ang hirap kasing magpanggap na kaya mong bumili sa kantin kung wala naman talagang pera. Okay lang magmukhang baduy, wag lang malipasan ng gutom. Never allow pride to settle in our hearts and mind. Labanan natin ito at matutong magpakumbaba. We need to live honest lives at maging practical. Lesson number six, party now, pulubi later. Marahil marami sa inyo ang nakasubaybay sa pambansang teleserye na Batang Quiapo. Katulad din ba kayo ni Don Marsing at Doña Nita na para mabigyan ng magarbong debut si Mokang ay umutang ng malaking halaga kay Roda kahit ang kanilang bahay ay isasangla para lang maging masaya si Mokang sa kanyang kaarawan?
Isa itong maling kaisipan, gawain, hakbang at pamamaraan na ginagawa pa rin ng iba. Swallow your pride, maghigpit ng sinturon kaysa naman maghihirap tayo in the future dahil lang nagpapadala tayo sa sasabihin ng iba. Lesson number seven, sobrang matulungin now, pulubi later. Paano mo ba malalaman kung sumusobra na ang pagiging matulungin mo? Kung dumating sa punto nangungutang ka na para may maipautang. Binabayaran at inaako mo ang problema ng iba. Nahihirapang tumanggi kahit wala ka na. Bigay lang ng bigay kahit sagad na. Tinitiis mo na lang ang kahirapan para lumigaya ang ibang tao, pero ang sarili mo ay napapabayaan. Tandaan, walang masama sa pagtulong. Ang masama kung inaabuso nila ang kabaitan mo. Remember, Chinese philosopher Lao Tzu once said, "Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime." Are you willing to teach them how to fish instead of giving them a fish? Lesson number eight. Asyong Aksaya now, pulubi later. Sino nga ba si Asyong Aksaya? Si Asyong Aksaya ay isa sa mga karakter na pinasikat sa comics ni Sir Lauro Larry Zarate Alcala. Isa sa mga pambansang alagad ng sining, makailang ulit na rin siyang naisapelikula. Si Asyong Aksaya ay isinilang na may gintong kutsara sa bibig. Sa sobrang yaman ay mineral water ang pampaligo niya. Isang dosena ang kanyang katulong. Kapag nasampal ka ni Asyong Aksaya ay bibigyan ka niya ng pera. Madalas ay nagwawaldas lang siya ng pera para makapagyabang. Kailangan may malasakit tayo sa iba. We should at least help them sa pamamagitan ng pagtitipid. Hindi rason na iba ang magbabayad kaya mag-aaksaya na lang tayo. Anong mga pagbabago ang gagawin mo para magtipid at hindi mamulubi? Lesson number nine, travel now, pulubi later. Magdadrive ako buong taon.
Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-drive. Lyrics siya ng kantang Overdrive. Ang sarap bumiyahe. Ang sarap lumibot around the world. Kung bilyonaryo ka, pwede ka talagang pumunta sa buwan. Ang tanong ngayon ay may budget ka ba sa pag-travel? Ang nakababahala lang sa ganito, iyong alis tayo ng alis, pero pagbalik pala natin, sorry to say, nga nga. Ibig sabihin, back to zero na tayo dahil naubos na ang lahat. Minsan, hindi na naiisip ng iba na hindi lang pang-travel ang kailangang i-budget dahil hindi lang dito nagtatapos. Meron pang accommodation, pagkain, tour of sightseeing, pocket money, pasalubong, at marami pang iba. Anong backup plan mo pagkatapos mag-travel? Lesson number ten. Kape-kape now, pulubi later. Ayon sa lyrics ng parody song ni Sir Michael V. Ba't ang tiyaga ninyo sa pila, di ba mahal ang kape? Ang hirap lang, hindi ka nakikinig. Di ba wala na kayong pera, ba't ka pa bumibili? Imagine how much we spend for branded coffee. One day usually costs at least one hundred thirty pesos times five days equals six hundred fifty per week, two thousand six hundred per month, thirty-one thousand two hundred per year, thirty-one thousand two hundred pesos per year ng branded coffee. Yes, mga kapatid, the amount you are spending on coffee is enough to buy a high-end smartphone o kaya pwede na rin puhunan sa isang maliit na negosyo. Ano pang alternative ang naiisip para masiyahan ka without destroying your budget? Lesson number eleven, pasalubong now, pulubi later. Okay lang ang magbigay kung ito'y nabayaran na ng buo at hindi inutang, o di kaya'y napaglaanan ito ng budget o allowance. Pero minsan, nalulubog na tayo sa utang para lang may maiuwi at matupad ang ipinangakong pasalubong. Keep in mind na may regalo ka man o wala, present should be more than enough for the people who care for us and love us.
Learn to admit kung ano lang ang kaya mo. Kung meron, thank you. Kung wala, mas dapat tayong magpasalamat dahil wala tayong pinagkakautangan. Hindi rin naman sa regalo masusukat ang pagiging thoughtful ng isang tao. Simpleng kamustahan, text, tawag, o spending quality with them, sapat na yun. How can we show thoughtfulness and generosity na hindi masyadong gumagastos? Lesson number twelve. Bonggang date now, pulubi later. Magpakasimple ka lang. Effort lang ang puhunan and believe me, they will appreciate it more than expensive dates. Mag-isip ng ibang paraan kung saan hindi ka mahirapan. Halimbawa, bring them to a park or to the zoo and be amazed by what nature has to offer. Cook their favorite dish. Movie marathon at home. Play board games. Relationship comes with honesty. Tell them what you can also afford. If they love you, they will understand and happily support your plans to make your date exciting and memorable. Huwag bonggang date now, pulubi later. Hindi naman masama kung sasabihin mo sa jowa mo o kaya sa asawa mo na wala ka talagang pera para i-date siya na ingrande. Simple lang, pero may kaakibat na pagmamahal ay sapat na. Anong pwedeng alternative para makatipid kayo at makaipon? Lesson number thirteen, utang now, pulubi later. Madaling umutang pero mahirap magbayad. Meron ding iba na naiumaling sa enjoy now, pay later, without knowing na may mga consequences kapag nagpabaya tayo sa pagbabayad on time. Dapat accountable ka. Harapin ang mga responsibilidad and be accountable for your action. Maging wise ka, huwag ka nang mangutang muli. Maging wise sa spending, pati na rin sa pag-manage ng finances. Simple lang dapat. Simplify your lifestyle. Magtiis muna sa kaunti. Magsumikap at magtiyaga ka. Aasinso ka kung porsigido ka sa buhay. Sikapin mong magbagong buhay. Bago mo baguhin ang iba, baguhin mo muna ang sarili mo.
Matatapos ang utang kung tatapusin mo na ito ngayon. Ano ang mga nagawa mo na para lunasan ang problema mo sa buhay? Lesson number fourteen, pa-beauty now, pulubi later. Fresh ka nga paglabas, haggard at stress naman ang iyong finances. Bakit nga ba may mga taong kahit gipit na, gumagawa pa rin ng paraan para magpa-beauty? Una, lahat dapat subukan. Hindi mo kailangan subukan lahat ng mga bago para malaman kung ito ay babagay sa'yo. Pangalawa, may kompetisyon. Okay lang sana kung can afford tayo sa mga ganitong bagay. Pero kung gagastos lang o mangungutang para lang makipagkantes sa iba, mauubos at mauubos ang pera natin. Pangatlo, mahilig manggaya. Pwede naman natin silang gayahin sa ibang paraan na hindi nadidisgrasya ang bulsa. We need to work and focus more in ourselves, particularly our attitude, and aim to build great relationship with others. Have you tried other alternatives that can help you look and feel good na hindi mabubutas ang bulsa mo? Lesson number fifteen, Credit card now, pulubi later. Using a credit card seems like the easiest and most painless way of spending money dahil hindi mo siya mararamdaman sa una. Walang masama kung i-maintain natin ang credit card basta responsable tayo at marunong magkontrol. Saan ba nag-uumpisa ang problema natin pagdating sa paggamit ng credit card? Una, mabilis bumigay sa tukso, lalo na kung may credit card. Pangalawa, kapag sobrang emotional tayo, humingang malalim ka muna, magdasal ka at libangin mo muna ang sarili mo. Pangatlo, late makabayad kasi wala naman talagang budget para sa binili. Meron pang utang sa iba kaya hindi nakabayad. Nahihirapang maghanap ng taong mauutangan. Credit card, use it wisely and responsibly. Use it only for needs. Use it only for convenience sake. Are you willing to make a change para makalabas ka na sa pagkakautang?
Lesson number sixteen, Pagpapautang now, pulubi later. Ayos lang naman tumulong at magpautang, pero ang masama kung ito ay labis-labis. Minsan, inaabuso na ng iba ang iyong kagandahang loob. Bakit ba hindi maganda ang pagpapautang? Una, walang open-ended terms. Ito yung sisimulan mo ang isang bagay pero walang kasiguraduhan kung kailan ito matatapos o magwawakas. Halimbawa, biglang nawala ng pera kaya next week na lang. Pangalawa, walang sense of urgency. Kapag hindi sila nagmamadali, nadidelay at nadidelay din ang bayad nila sa atin at most convenient time. Habang tayo ay nahihilo na sa kaiisip kung paano uli kikitain yung perang ipinahiram natin. Pangatlo, napakahirap o nakakahiyang maningil. Ayaw natin masigawan, baliktarin o mapahiya at some point, kaya ang nangyari tuloy parang pinakawalan na rin natin ng tuluyan ang pera natin. Anong gagawin mo para makatulong sa ibang paraan nang hindi ikaw nagigipit? Lesson number seventeen, Gadgets Now, Pulubi Later. Bakit ba nakaka-addict ang magkaroon ng bagong gadget at tila minsan wala na tayong kontrol dito? Dahil sa tinatawag na impulsive buyer. Dinadaan mo na lahat sa feelings. If we let our emotion rule over us, lahat na lang gusto mong bilhin. Gusto makuha lahat. Sa dami ng lumalabas mayat maya, kung makikihabol tayo sa bilis ng transition, hindi na nakakagulat if we'll end up broke. Sadly, we still do it and put up with the consequences because we want to impress. I understand kung ito'y talagang kailangan natin, and again, kung may pera tayo para mangolekta ng gadget, but if we pressure ourselves to have these things para lang mapansin tayo ng iba, yun ang mali dahil this behavior will just get us into so much debt o utang. Minsan, no contentment, hindi tayo nakukontento. Learn how to settle with what you already have.
Kung may gusto tayong palitan o makuha, pag-ipunan muna natin at huwag utangin. Ano ang dapat mong gawin para mabawasan ang iyong adiksyon sa kabibili ng gadget? Lesson number eighteen, celebrate now, pulubi later. Tips para hindi mawala ng laman ang iyong pitaka o bulsa. Tips number one, have a simple yet delicious meal. May mga pagkain na hindi kamahalan pero masarap naman at swak sa bulsa. Kailangan lang maging matalino at madiskarte sa pagpili ng menu na babagay sa party at syempre yung masarap. Tips number two, don't invite everybody. Hindi tayo obligado na imbitahan ang buong barangay. But if I were you, iimbitahan ko lang ang mga talagang malalapit sa puso ko at talagang nagkaroon ng importanteng bahagi sa buhay ko. Kung may magtatampo naman, ganun talaga, ipaliwanag na lang sa maayos at magalang na paraan na limited ang budget para sa okasyon. Tips number three, make a budget plan. Plan within the budget. Huwag tayong susubra dahil tayo rin ang mahirapan kapag bayaran na. What are your struggle when it comes to planning a party? Tara, buy now, order now, click the link below. God bless po. Lesson number nineteen, walang bank account now, pulubi later. Bakit nga ba may mga taong naglalagay lang ng maraming pera sa loob ng kanilang bulsa o wallet? Reason number one, to have a sense of security. Some people draw their security kapag may pera silang hawak at nakikita. Reason number two, to avoid inconvenience. At least, hindi na hassle pumunta sa bangko o sa A T M. Reason number three, fear of bank run. Paano kung magsara ang bangko? Paano kung mahold up ang bangko? We need to understand that putting our money in the bank is one of the most practical and safety way to save money. Are you willing to discipline yourself? Open a bank account to secure your savings and be in control of your finances. Lesson number twenty, kain sa labas now, pulubi later. Ano ba ang mga kailangan nating tandaan para hindi tayo mamulubi? Una, set a budget list.
Food, transportation, electricity bill, water bill. Tignan mo, may lugar ba rito ang fancy meal o restaurant hopping? Kung wala, ibig sabihin ay ang mga ginagastos at ginagalaw pala natin sa kakain ay nakalaan para sa mga importanteng bagay na nasa listahan natin. Pangalawa, bring your own baon. Walang nakakaawa sa taong wais sa pera. Busog nga ang tiyan natin pero gutom naman ang bulsa at savings natin dahil wala na itong laman, hindi ba't mas nakakahiya yun? Pangatlo, make time to prepare for it. Walang mahirap at nakakapagod sa taong willing magtipid. I'm telling you, malaki ang maitatabi natin with this simple habit. Pang-apat, choose something that is both affordable and enjoyable. Try out restaurants that are newly open, less crowded, less visited, or mga soft opening pa lang, because these are the one that offer great deals. How can you save and enjoy at the same time? Lesson number twenty-one, Takaw Tingin Now, Pulubi Later. Ang pagiging takaw tingin ay hindi lang pwedeng mangyari sa pagkain, ganun din sa mga gamit, damit, gadgets, sasakyan, bahay at marami pang iba. Paano mo malalaman na takaw tingin na ang isang tao? Number one, no contentment. When this happens, wala na tayong ibang pupuntahan kundi restaurants, groceries, canteens, vending machine, or cafes to get what we want at that moment. Number two, bibili pero hindi uubusin. Hindi mo ba alam na sa bawat pagkain o gamit na tira-tira, may katumbas na perang nasasayang? Takaw tingin translate to greed. Greed is a mortal sin to God. Walang masama sa pagbili ng bagong gamit as long as kailangan mo ito at hindi mo uutangin. What alternatives you can think of para mas maging practical at wais ka? Lesson number twenty-two, Tambay Now, Pulubi Later. Kung sasanayin natin ang ating mga sarili na mangutang at manghiram araw-araw, kahit pwede ka namang kumita para sa sarili mo, hindi talaga matatapos ang problema. At kung mas nanaisin natin na matulog lang at ubusin ang lahat ng oras sa kapapanood ng mga T V series o maglaro ng computer games, hindi talaga giginhawa ang ating mga buhay.
Bakit nga ba may mga taong walang ginagawa? Number one, they want to avoid risk. Ayaw man lang subukan kasi iniisip kaagad na mas mabuti pang umiwas kaysa mabigo. Number two, they lack motivation. People succeed because they push themselves to move out of their comfort zone. They are willing to choose to explore other possibilities kahit hindi sila sigurado. Number three, they don't believe in themselves. Lahat tayo ay may gustong mangyari sa buhay natin, pero kung hindi tayo kikilos, nothing will happen. Hindi tayo pwedeng mangarap na walang ginagawa. Naniniwala ako na oras na para magsimula. Huwag matakot, huwag mangamba, manalig sa Diyos.